Maniniwala ba kayo sa isang chismoso kung sasabihin ko sa iyo at papatunayan ko sa inyo ngayon na si Mayor Alice Guo ay simpleng tao lamang? Taliwas sa mga sinasabi ng mga bashers niya na mayaman daw ito. Wala, hindi ito mayaman. Hindi. Fake news lahat ng kumakalat sa internet. Papatunayan ko sa inyo, nasaan na ba yon? Ulam pa lang, pang mahirap na. Yung mga damit, gamit, shampoo, galing lang Lazada. Papatunayan ko sa inyo yan, ha? Diyan lang kayo. Pero bago yan, ito muna, kumakalat na fake news. Itong damit daw niya, one hundred eighty thousand to two hundred to two hundred thousand. Fake yan. Hindi yan afford ni Mayor Alice Guo. Fake. Class A yan. three hundred yan sa Divisoria. Yung bag niya, two hundred ten thousand, two hundred one thousand daw. Yan, yan. Dalawang daan. Nakita ko yan sa Divisoria, nakasabit lang eh. Wholesale niyan, one eighty eh. Eh, two hundred pag per piece yung binili mo eh. Pag kinuha mo lahat ng kulay, one eighty lang yan eh. Oo, one eighty. Tapos ito, one, ano yan? one point six million? one point six million na yung singsing. Hindi yan. Yan yung singsing na nag-viral. Alam nyo yung ano, yung, yung, yung galing sa, sa, sa Lazada, sa, sa online shopping, yung sa engagement ring na hiniwalayan niya dahil mura yung naibibigay niyang engagement ring. Yan yun. Yan yun. Oo. Yan yun. Wala pang five hundred yan. Yung bag na yan. Magkano daw? three hundred fifty thousand? three hundred fifty, three fifty lang yan. three hundred wholesale. Kita ko Baclaran yan. Tinda in six. Suki ko dun. Oh, etong ano daw, diamante niya na kwintas. Nagkalat yan oh. Free lang yan ng zoom-zoom yan oh. Alam nyo yon, yung, yung, ano, yung, yung chichirya ng mga bata noon. Oo, yung may, may twenty-five cents, may text, yung may mga plastic-plastic na free. Ganyan, pag naka-jackpot ka, yan ang makukuha mo sa Zoom-Zoom. Oo, yan yun. Hindi afford yan ni Mayor Alice Guo. Papatunayan ko sa inyo, shampoo galing Lazada, ulam pang mahirap, yun pa ang paborito niya. Ide-debunk ko lahat ngayon ng nagsasabi na si Mayor Alice Guo ay mayaman at hindi simpleng tao. Yung helicopter, paano yon? Eh, sa susunod na yun, wala pa akong pandebunk dun eh. Pero ito muna, sigurado ako dito. Ha? Panoorin natin ito. Oo, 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 kwarto pa lang. Kwarto. Kwarto. Oh, hindi yan mayaman. Ang simple oh. Oh, absolute nga yung tubig oh. Ano ba yan?
Oo, oo, hindi mayaman. Nag-check ng cellphone. Tinignan kung may views yung in-upload niyang video. Nag-check ng revenue. Kung may pumasok na ba. Ilan ba yung revenue niya ngayong araw? Hindi mayaman nag-check ng revenue eh. One, two, tatlo cellphone. Hindi mayaman. Hindi. Dapat sampu yan. Sampu dapat yan. Isa para sa TikTok, isa para sa, sa Instagram, isa para sa Facebook, isa para sa YouTube, isa para sa Discord, sa Twitch. Lahat yan. Oo. Nag-a-upload yan dyan kasi kulang yung ano niya eh. Dapat meron siyang kita eh. O, sa revenue niya. Oo. Hindi yan mayaman. Oh, yung aso, askal. Wala man lang breed. Tapos sinasabi ninyo mayaman. Hindi. Hindi mayaman yan. Askal oh. Oo, may galis oh. May galis yung aso oh. Oh, oh.
Magandang umaga po. Good morning po, Kabamban.
Magandang umaga naman sa'yo, may amnesia girl.
Good morning din daw po, sabi ni Cash.
Pangalan ng aso, Cash. Hindi yan mayaman. Ganyan talaga nagpapangalan yung mga kunwaring mayaman. Cash, yung pangalan ng aso. Para kunwari, ano, ha?
Cash, good morning. Cash, come here. Cash, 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 Cash. Siya po si Cash. Papakilala ko rin po
Yan pala yung cash niya. Ang dami. Cash, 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 cash. Yan pala yung bungad niya sa umaga. Kaya pala sinasabing ang dami niyang pera. Yan pala yung naririnig nila. Oh, cash, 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 cash. Yan pala yun.
siya sa inyo. Good morning, Cash. You say good morning. Um, isasama ko po kayo ngayon araw sa akin sa
Oh, ngayon araw, ngayon araw, ngayon araw. Oh, hindi mayaman. Dapat ngayong araw. Ganyan dapat pag mayaman.
first ever vlog ko po. Uh, it's a busy
Nagbablog. Kailangan niyang kumita, nagbablog eh. Walang pera. Maasa sa vlog eh. For the views. Para magka-revenue. Hindi mayaman.
day po for Alice. Handa na po ba kayo, Kabamban? Tara, let's go!
Handa na ako.
Done! By the way, sa mga nagtatanong po kung ano yung gamit ko pong shampoo, ito po yung gamit ko pong shampoo
Gamit niyang shampoo cake. Hindi mayaman. Cake. Sinong nakakaalam niyan? Ni walang maka... Alam niyo ba yan? Dapat yan pag mayaman, mga Sunsilk, mga, mga, ano, mga Dove. Oh, mga ano yan, ganyan. Mga Palmolive, Rejoice. Cake. Sinong mayaman ang nagsashampoo ng cake? Sige nga.
cake. Hindi rin po ito sponsored product. Ito po ay nabibili ko lang po sa internet, Lazada.
Oh, galing sa las... Mayaman, naglalasada. Multimillionaire, naglalasada. Eh, ayan oh. Oh.
Kayo mapanghusga kasi kayo eh. Oh, liit-liit ng bahay oh. Mayaman ba yan? Yung apple, tatlo lang ang kayang bilhin. Yan oh. Dapat pag mayaman, sampu yan eh. Plastic pa yung flower. Dapat fresh yan pag mayaman. Oo, oo, oo. Tuyo. Ilang piraso? one, two, three, four, five, six, seven. Walo. Ang dami nila. Walong piraso. Nagtitipid. Nagtitipid eh. Tapos sinasabing mayaman. Saan mayaman dyan? Tignan mo yung bangus. Nahati sa apat. Share-share sila oh. Dapat pag mayaman sila, dapat ano yan? Buo. Buo dapat yan. Naka share-share, bangus. Mayaman. Hello? O yung kanin. Dalawang kutsara yung yata sa kanin. Hindi mayaman. Wala pang kamatis. Walang kamatis yung tuyo. Walang pambili ng kamatis. Oh, may alkansya. Hulaan ko kung magkano laman yan, kung anong laman yan, barya. May alkansya, oh. Tapos mayaman, barya yan. Ba- pag binasag yan, barya laman yan. Tigli limang piso yan. Tigli limang piso. Konti lang yung tig, ano dyan, tig sampo. Hindi afford. Plastic. Sabi ng plastic eh. Plastic yan, oh. Tatayo kong buhay ko, plastic yan. Oh, walang kagatol-gatol yung ano, oh. Mga dekorasyon, ano ba yung dekorasyon mo dyan? Pulot mo lang yata sa, pinulot lang sa basurahan eh. Oh, kalakal. Galing sa kalakal, oh. Ah, ang cute ng askal na.
Ate G! Good morning, ate.
Tignan mo nga yung water dispenser, oh. Tignan mo, oh. Green. Green. Tignan nyo. Kita nyo yan? Yan, oh. Yan, oh. Yan, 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 yan. Green. Dapat blue yan. Mahirap. Green.
Kain tayo, Ate G! Pagising ko ng umaga, ang ginagawa ko,
Oo, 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 oo. Anong ginagawa? Ito, kumakain na yung isa eh. Patay gutom eh.
pagkatapos ko maligo, mag-ayos ng hair ko dahil
Uy, makinig ka kay Mayora. Ay, soon to be Mayora pala to.
mahaba. Um, kumakain muna ako ng breakfast. Um, pagkatapos ko mag-breakfast, saka ka lang ako
Uy, shh, walo, wala, walong piraso na nga lang diyang tuyo eh. Hindi mo pa hinintay si Mayora eh.
nagwo-work.
Either sa election or sa farm, sa negosyo. Ang pinaka-favorite ko po na ulam tuwing umaga, almusal ay tuyo.
Oh.
Kasi
Oh, tuyo. Sabi na eh. Paborito. Paborito. Simpleng tao. Sige nga, si Grace Poe. Sige nga, si Hontiveros. Paborito niya ba yung tuyo? Sige nga. Sige nga. Raffy Tulfo, paborito mo tuyo? Sige nga. Simpleng tao. Loren Legarda. Nag-uulam ka ba ng tuyo? Ha? Nag-uulam ka? We, di nga.
hindi siya maalat at ito talaga paborito ko.
Ba't hindi sa... Tuyo daw hindi maalat? Tingnan natin yun.
Sa farm, sa negosyo. Ang pinaka-favorite ko po na ulam tuwing umaga, almusal ay tuyo. Kasi hindi siya maalat
Bakit tuyo hindi maalat? Yung tuyo na yan, di ba sobrang alat? Tignan nyo, na-immune na yung ano niya. Na-immune na yung panlasa niya sa alat. Kasi araw-araw tuyo. Dahil nga mahirap nga lang, hindi mayaman eh. Na-immune oh. Kawawa naman oh. Tapos sinasabi niyo mayaman oh.
at ito talaga paborito ko. Thank you, Ate Kat.
Oh.
Ikaw, Ate G. Mauna na
Oh, uh, ano yung sasawan? Sukang puti. Sukang puti. Wala pang bili ng kamatis.
ako sa'yo. Tuwing umaga, mas masarap may coffee,
Di ba? Walang kaarte-arte eh. Mas masarap.
pangpagising, at ito rin ang, uh, paano ba?
Ano?
Pag
Ano? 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 Kung la.
walang coffee, hindi ako makakapagtrabaho.
Pag walang coffee, walang magta, di ba kakatrap? Sabay tingin sa kasama. Tutor mo yun ng Tagalog, Mayor. Eto namang isang to, oh, subo na subo, walang yaka.
Ganon.
Ma'am, mamayang eleven meron ka pong schedule. Then sa hapon po, mga three p m meron pa pong dalawa. Then pagtapos po nun, diretso na po tayo sa Barangay Virgen de los Remedios.
Thank you, Ate Kat.
May meeting ka po ng six p m.
Ah, o sige, sige. Ang gagawin natin, kumain ka ng marami.
Thank you po.
Kuma...
Thank you po, ma'am.
Ating kapatid, kumain ka ng marami.
Itlog! Itlog, may, may farm ka. Itlog? Farm girl. Ah, sige na nga.
Para may energy tayo. Ate Kat, ayaw mo kumain? Ha, busog ka pa? O, sige. Lunch, uh, favorite ko pong ulam for lunch ay sinigang.
Oh, sinigang na hipon.
Sinigang na hipon na
N- ano yan? No ginger? Ba't walang ginger?
walang ginger. Tapos sa dinner, hindi pa ako masyadong kumakain kasi nagda-diet po ako. Masyado na po ako
Kunwaring nagda-diet ng dinner para makatipid.
Tingnan nyo na. Mahirap eh.
Taba. Sabi po ng ibang supporters natin, sexy daw po ako noon, ngayon chubby na ako, kaya
Don't worry. Don't worry, my amnesia girl. Ngayong lumabas ka sa Senado, ang daming nagka-crush sa'yo. Hmm, gustong gusto kang yakapin. Gusto, gusto kong yakapin sa leeg.
nag-diet po ako, di po ako kumakain ng dinner. Binabawi ko na lang po sa breakfast at lunch. Tapos minsan po, sa dami rin pong pinupuntahan na fiesta, binyag, um, birthday, dami-dami ko pong kinakain maghapon. Kaya hindi na po
Patay gutom. Pag pumupunta sa mga binyag at piyesta, doon na kumakain para makatipid. Tapos sinasabi niyong mayaman, mahiya naman kayo. Ha? Mahiya naman kayo.
talaga ako nakakapag-dinner. Actually, actually enjoy po ako. Basta importante, masaya po kayo. Hindi niyo po maramdaman yung pagod.
Oh, nagkamay. Nagkamay. Yung kasama nagkamay. Tinitipid yung ulam mo. One, two, three, four. Halos wala pang nabawas oh. Titipid sa ulam mo.
Marami po nagtatanong kung maaga daw po ba ako nagigising sa umaga.
Hmm.
Uh, maaga po ako talaga nagigising, early person po ako talaga. Um, nung wala pa pong election, ang gising ko po mga five thirty ng umaga.
Kita nyo na. Kailangan gumising five thirty ng umaga kasi kakayod pa. Hindi yan mayaman. Yung mga mayayaman, tingin nyo, gigising yan ng five thirty. Risa Hontiveros, gumising ka ng five thirty. Loren Legarda, sige nga, magpakatotoo kayo. Gumigising ka ng five thirty, sige nga. Kakapal.
Kasi umiikot po ako sa farm. Ngayon, may trabaho po ako sa gabi, nagmi-meeting ako sa gabi, nagko-caucus meeting ako sa gabi.
Hmm.
Uh, ang gising ko ngayon siguro mga seven, ganun. Uh, pero early person po talaga ako. Kasi sa dami rin po ng work maghapon, kailangan din po ipagkasya.
Mm-hmm. So hanggang dyan na lang muna. Ha? Ngayon, napatunayan ko. Shampoo, galing Lazada. Ulam, tinitipid na nga, tuyo pa. Ha? Tuyo na nga lang tinitipid pa, wala pang kamatis na ano, na sausawan. Hindi afford. Yung aso, askal, may galis pa. Pagising ng umaga, nagche-check ng cellphone, magkano ang revenue sa YouTube. Hindi yan mayaman. Early bird, five thirty gumigising. Alas siyete gumigising na kung maraming kung pagod din. Kasi kailangan kumayod. Ha? Tignan nyo. Tignan nyo, may alkansya din siya. So sa lahat ng nagsasabi na mayaman din si Mayor Alice Guo, debunk kayong lahat. Ulam pa lang at shampoo pa lang, debunk na kayo. Ha? Ha? Hmm. Hmm. Mga inggitero kasi kayo eh. Eh, yun lang. Bye-bye.